Pansamantalang sinuspindi ng Land Transportation Office o L T O ang pagpataw ng mga multa sa driver's license renewal at traffic apprehension cases sa mga lugar na matinding naapektuhan ng Bagyong Tino at Uwan. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, walang ipapataw na multang L T O sa mga magre-renew ng driver's license hanggang November twenty-eight, twenty twenty-five. Tulong ito ng ahensya sa mga motoristang naapektuhan ng Bagyong Tino at Uwan. Alinsunod sa kautusan ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, ipinatupad ng L T O ang pansamantalang pag-alis ng mga multa sa driver's license renewal at traffic apprehension cases sa mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Tino at Uwan. Ito ay bilang konsiderasyon sa work suspension sa mga tanggapan ng pamahalaan noong panahon ng pananalasa ng mga bagyo, kung saan hindi agad na iproseso ang mga transaksyon sa L T O. Inatasan ni L T O Chief Assistant Secretary Marcus Lacanlao ang mga Regional Director, Assistant Regional Director, Regional Operations Divisions Chief at mga Chief ng District at Extension Offices sa buong bansa na palawigin ang bisa ng lahat ng driver's license na na-expire noong October thirty, twenty twenty-five. Kaugnay nito, walang ipapataw na multa o parusang L T O sa mga magre-renew ng lisensya hanggang November twenty-eight, twenty twenty-five bilang tulong ng ahensya sa mga motoristang naapektuhan ng magkasunod na kalamidad. Nilinaw din ng L T O na ang mga traffic apprehension na nangyari mula October twenty-eight hanggang November twelve ay hindi papatawan ng karaniwang thirty-day accessory penalty na ipinapairal kapag hindi agad nabayaran o naayos ang violation sa loob ng labing limang araw mula sa pag-issue ng Temporary Operator's Permit. Mananatiling epektibo ang extension na ito hanggang November twenty-eight, kaya hinihikayat ng L T O ang mga apektadong motorista na samantalahin ang panahong ito para maipagpatuloy ang kanilang mga transaksyon. Tiniyak ng ahensya na magpapatuloy ang pagbibigay ng konsiderasyon sa publiko habang isinasagawa ang mga hakbang para sa pagbangon ng mga rehiyong lubos na nasalanta ng bagyo. Samantala, inaasang maglalabas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng kanilang rekomendasyon sa loob ng linggong ito hinggil sa fare hike petition sa public utility vehicles. Kahapon, sinimulan ang public consultation upang marinig ang panig ng mga operator, driver at pasahero bago naman ilabas ang desisyon.
Audrey, sa lagay ng uh, trapiko, maluwag ang magkabilang lane ng EDSA Kamuning, lalo na yung mga papuntang uh, EDSA Cubao at papuntang uh, EDSA Quezon Avenue, lalo na ang mga papasok doon naman sa bahagi ng Elliptical Road. Paalala naman sa ating mga motorista, ngayong Huwebes, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong seven at eight mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Sa aking likuran din, nagpapatuloy naman yung ginagawang rehabilitasyon ng D O T R sa Kamuning uh, Busway. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.